Isaias, Kabanatang tatlumpu't siyam. Nang panahong yaon, si Merodach Baladan na anak ni Baladan, na hari sa Babylonia, ay nagpadala ng mga sulat at isang kaloob kay Ezekias, sapagkat nabalitaan niya na siya'y nagkasakit at gumaling. At si Ezekias ay natuwa sa kanila, at ipinakita sa kanila ang bahay ng kaniyang mahalagang bagay, ang pilak at ang ginto at ang mga espisya at ang mahalagang langis, at ang buong bahay na kaniyang sakbatan, at lahat na nandoon sa kaniyang mga kayamanan. Walang bagay sa kaniyang bahay o sa buong sakop man niya na hindi ipinakita ni Ezekias sa kanila. Nang magkagayoy dumating si Isaias na propeta sa haring Ezekias at nagsabi sa kanya, "Anong sinabi ng mga lalaking ito? At saan nanggaling na nagsiparito sila sa iyo?" At sinabi ni Ezekias, "Sila'y nagsiparito sa akin mula sa malayong lupain, sa Babylonia." Nang magkagayoy sinabi niya, "Anong kanilang nakita sa iyong bahay?" At sumagot si Ezekias, "Lahat ng nangasa aking bahay ay kanilang nakita. Walang anumang bagay sa aking mga kayamanan na hindi ko ipinakita sa kanila." Nang magkagayoy sinabi ni Isaias kay Ezekias, "Iyong pakinggan ang salita ng Panginoon ng mga hukbo. Narito, ang mga kaarawan ay dumarating, ng lahat na nangasa iyong bahay, at ang mga tinangkilik ng iyong mga magulang hanggang sa karawang ito, dadalhin sa Babylonia. Walang maiiwan, sabi ng Panginoon. At sa iyong mga anak na magmumula sa iyo, na ipinanganak sa iyo, ay kanilang dadalhin, at sila'y magiging mga bating sa bahay ng hari sa Babylonia." Nang magkagayoy sinabi ni Ezekias kay Isaias, "Mabuti ang salita ng Panginoon na iyong sinalita." Kaniyang sinabi bukod dito, sapagkat magkakaroon ng kapayapaan at katotohanan sa aking mga kaarawan.